Good morning mga kabiyahe, welcome po sa biyahe ni Kuya Ali. So galing tayong Manila ngayong umaga at sa Lipa po tayo nag-exit kasi napaka-traffic sa Santo Tomas. Then paglabas natin dito sa may Lipa Alaminos Road, yung malapit na sa flyover na ginagawang T R four, sarado po yung daan kasi may ginagawa yata doon sa may tulay. Kung hindi ako nagkakamali, November seven mula ngayon until tomorrow po sarado yung entry papunta ng Alaminos Lipa Road. Kung pupunta po kayo ng Lipa, pwede kayong dumaan dito sa bayan ng Alaminos sa may Mercury. And ganun din naman kung galing kayo ng Lipa or Manila, dito rin po kayo dadaan sa may Mercury, sa may bayan ng Alaminos. Kasi sarado nga po itong entry sa may Petron. Entry and exit sarado po. Kaya mapapansin natin dito sa kahabaan ng Alaminos, ayan po, at medyo mahaba ang traffic papunta ng Manila. Yan po, kita natin yung northbound, medyo mahaba po yung traffic. Dahil nga itong entry na to sa may Petron, sarado po yan.